Mismong ang gobyerno natin sa diplomasya idinadaan ang posibleng solusyon sa tensyon sa Panatag o Scarborough Shoal. Pero iba't iba ang reaksyon ng mga Pilipino, pati na ng mga Chino. Hindi nawawala ang mga tuyaan. May ilan pa ngang nananawagan ng boycott ng mga produktong gawang China. Pero ang dapat nating tanungin kung kaya nga ba ng ating ekonomiya na wag nang gumamit ng mga produktong made in China. May report si Sherry Ann Torres.
Sa gitna ng paghihigpit ng China sa mga inaangkat nilang saging mula sa Pilipinas, lumutang din ang mga tanong. Kung sakali, kaya rin ba ng Pilipinas na huwag mag-angkat ng mga produktong made in China?
Hindi siguro. Kamukha yung mga Chinese medicine? Hindi rin siguro eh. Kasi unang-una nagpapatingin din ako sa Chinese doctor. Lalo na yung mga herbal doctor ng Chinese. Yun din ang mga doktor namin. Kaya hindi mo rin sasabihin na ipagbawal din eh.
Sa supermarket na ito, mapa delata, prutas, noodles at iba pang pagkain at gamit, karamihan galing China. Pero ayon kay Attorney Federico Ples ng Philippine Association of Supermarkets Incorporated o PASI, nabawasan ng araw ito. Mula sa dating 86% ng mga produkto, bumaba sa 70% ang mga tinitinda nilang gawa sa China. Tumataas na rin daw kasi ang demand sa Korean products. At mawala man daw ang mga produktong made in China sa mga supermarket, kaya naman daw tugunan ng local manufacturers ang consumer demand.
I was telling the general membership, considering that there are items coming from other countries, we can do away. No, there is no deliberate attempt. But actually, it's business. Eh. Na because some other products are there, maybe it reduces their volume.
Pero kung sakaling ituloy raw ang boycott sa Chinese products, una raw maaapektuhan ang mga magtitinapay.
Yung mga European yeast na binebenta sa amin, may iba't ibang klase ng yeast, at hindi lang naman yan China. Pero sa kadahilanan na ito'y naging popular sa Pilipinas itong mga huling araw dahil sa kanyang presyo, ay kalimitan sa mga panaderong Pilipino ay gumagamit na ng mga China product na ginagamit natin sa paggawa ng tinapay. Wala pa kaming nakikitang dahilan sa ngayon para i-boycott po natin ang produktong China.
Sa datos na nakuha ng GMA News mula sa Bureau of Customs mula January hanggang May 15 ngayong taon, nangunguna ang mga electronics o gadgets sa mga produktong inaangkat ng Pilipinas mula China. Sumusunod dito ang petroleum gas, langis, bakal, data processing machines, fresh at dried citrus fruits at tiles. Mula nang buksan ng Pilipinas ang pamilihan nito sa pandaigdigang merkado, nagsimula na nabahain ang Pilipinas sa mga imported products. At karamihan nga na nakikita natin ngayon, mga produkto na galing China. Sabi nga nila, mula paggising hanggang pagtulog daw natin, Chinese products ang karamihan na ginagamit natin.
Pero isang ekonomista ang nagsabi na hindi naman daw natin kailangan na dumepende talaga sa mga Chinese products dahil ito daw ay isang matter of choice.
Also actually import equally cheap products from our neighbors, meaning the ASEAN. Vietnam is a low-cost producer. You have, of course, Indonesia is getting to be more efficient. And so there's no lack of opportunities for sourcing our consumer goods or other types of goods.
Sa kabilang banda, pwede rin naman daw ialok ng Pilipinas ang ating mga produkto sa ibang bansa kung aayawan ito ng China.
If they need the raw materials, whether they source it from us or from another place, the demand will be there. So if it doesn't go to China, it will go elsewhere.
Aabot sa 600 bilyong piso ang halaga ng mga produktong binibili ng China sa Pilipinas kada taon. Sherrie Ann Torres, GMA News.